Unsa ni? To the to the
Red ribbon.
Gibasaha, gibasaha, maka-eglass.
wa ko eyeglass. In
Today is your birthday, your special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrows. It's time to rejoice. Today is your birthday, the most awaited day. The voices of your brothers and sisters sing a birthday song. Everyone is wishing a happy birthday, happy birthday to you. It's your birthday, the most special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrows. It's time to rejoice. Today is your birthday, the most awaited day. You can hear the voices of your brothers and sisters sing a birthday song. Everyone is wishing a happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday! Blow the candle.
Wow! Thank you so much.
Dara diri oh.
Nagilis na gidad. Nagilis na gidad. Si Mama. Oh, bata pa. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday from the bottom of my heart.
Nag-ilis na edad si Mama. Nag-ilis na edad si Mama. Nag-ilis na edad si Mama. Oh, bata pa.
Gwapa pa.
Ana, jud Uy, ana, sa Dati Kristo, akong naong.
We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday from the bottom of my heart.
Para dili ka na, oh.
Ah.
Happy birthday, Mani!
Yeah. Thank you, everyone.
Ay, Happy New Year!
Ug lami kayo akong
Kami thirty
Ay, mag,
tulog.
ito mo.
magkuhan ka dito ay, mag-ihap ka.
Salamat sa tanan.
Sige.
Lami kayo akong tulog.
Mag-countdown.
Mag-celebrate ka sa asa man.
Lami kayo akong tulog.
thirty, thirty-nine.
Seven. And thirteen. Hindi, thirty-seven.
Ah, thirty. Sige, thirty-seven.
Okay.
Grabe ka lang eh.
Thirty-seven.
thirty-seven, thirty,
thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one.
Thirty. Four.
Eh?
Yay! Nag-birthday na ang Disney Princess.
Happy birthday, Mama Ni.
ah.
Ni Dave og ni Dia sa kanang kuan uh, paghatag og higayon nga sa lamian nga cake, kani nga cake akong ganahan.
Hmm.
Oh, di ba? Unsa ni? To the to the
Red ribbon.
Gibasahan, gibasahan, maka-eglass.
what ko ay glass in the ano?
In the village.
To <laughs> Amo ni siya, mo ni siya.
Morning, morning.
Sorry, sorry kayo kay senior na. Nara ka na, kada ko kayo. To the sweet, to the sweetest, most caring mama, happy forty-first birthday, love, Dave and Dia. Yay!
forty-first, forty-one per.
forty-one. <laughs> So, ako ah, nindot kay kong tulog. Kami na ko kinsay nagkanta-kanta. Nya, kanang kuan di ay. Nya, kanang lami na kay kong tulog.
Ito din.
Lami kay kong tulog kay ang sabam dani alas tres pa. Alas tres pa sa kadlawon niya. Nani kanta na ko ba niya. Nag-ingon ta mo kay wa pa. <laughs> Kay mang make up ta ko.
Oh, bumangili oh.
Oh, <laughs> nya, wala pa kuan. <laughs> Nagdali-dali ko lipstick karon pag naog kay pagtug na ko ko lipstick. Nya may gani wa ni videohan nga nagbrar di. <laughs> Nya karon na kanang kani akong luha niyo nakitaan dak nga luha ni sa kalipay. Then Dave ug Dia, thank you so much sa lami kayo nga kanang unsa to gani kanang
Amen. Oh, idadaan kay dinuguan.
Atay, atay.
Paklay.
Backline.
Atay, atay.
di uy.
Dugo-dugo.
<laughs> Tarong ba sa siya kanang gulaman, coffee, coffee jelly og
Kobe Jelly.
Nakupaklay ng
Dayon.
Tawa lang nga ba, hilak kung kang seryoso yun.
Oh, then kuan kani siya nga cake kay bawo sila nga kani akong paborito din. Daghan kayong salamat sa iyong effort. Oh, sa lamian kay nga cake nga lami kayo. Mao jud ni ako ang ganahan nga cake. Kani siya kanang
Red Ribbon.
oh, mocha. So daghan kayong salamat Day, Day Dia o Kuya Dave sa inyong effort ug sa lamian nga cake niya. Wa jud mo nagpahibaw nga para mang make up ko.
Diyan na na surprise.
Lami magunang surprise maning kay mm, may, may
Oh, nindot kay kung katulog alas tres pa dahil di ay sa yuwat andoy.
Mao pa pagbali niya sa, sa
gani kay wala
para
Tucson kay taon sa sa
Oh,
para
ubos.
may gani kay
makataas pod ang kuan.
wa na videohan.
kuan kana wala video na <laughs> nagbrala. So daghan kayong salamat. Oh, thank you so much for watching mga kamels kay post na ko ni. Okay, God bless everyone. Ah, Papa Loy, Papang Danilo nga naa karon sa akong birthday. Kam kamutanan sa akong sister Nini. Oh, daghan kayong salamat ninyo sa inyong paghatag gayon sa akong birthday.
Eh, eskwela pa si Grace.
Okay, God bless. Na, mana pa nun?
Sige.
Mm.
Sa dapit. Sayang man ay.
Sayang.
Sa inyo kanon na nako tanan.
Please. Ato nang slice kay si Grace naghinam-hinam na. Then sayangan ta ko ba sa kuan na nawa ng one.
Balik tag forty ani.
Four na lang ka.
Si Grace magtupag school.
Ah, yang gi, wan gi nagpatiwan di bo.
So cute lagi naganahan ko sa print.
Ako na ibugay ibutang forty-two. Advance ba?
<laughs>
<laughs>
Pero sa birth na ko ba kay forty-two ko.
Ay, kahibaw ko kay babe pila yung edad.
Wala siya kaibaw man ini.
Kinsa na to?
Pagpadong na mo uli, di pila edad sa imong mama. Ingko basta tulong siguro gap nila ni mama. Siya, ay ninety na gakal ka ko may gani nakaibaw ra ko.
Nakabaw mo ko nga nineteen eighty-two si mama.
Wala pa kaibaw, maglibog
Mo dagi minus.
Hmm, katong ga istorya na diri.
jud mi.
Oh, pero pang sa birth na ko pang ba eighty-one.
Pagpadong na mo uli.
Wala nga naman.
Pero ningon si mamang eighty-two daw ko.
Di pag panganak ni nimo ni pa ni mamang si papang dito man sa kwan nang nag-inom man to. Muna sa kabaw.
Na, maron.
<laughs>
Nahila mo lang si Papa.
Na na may na may kuan sinugba.
Wow, thank you.
Eh, sayo pa ko kayo ni mga.
Ate, ako na lang tilaw na te.
<laughs> Nati.